Napakaganda ng topic natin, ang Pinoy basketball move na viral ngayon sa N B A. Ang Pinoy Step, kaibigan, sikat na sikat na pala ito dito sa N B A ngayon at may sinabi pa about dito si Zach LaVine at mga kaibigan na feature pa sa kilalang sports news si Kiefer Ravena ng dahil dito. Sa lahat mga kaibigan, ha, pinakapopular na galaw ng mga Pinoy talaga ay etong Pinoy Step. Talagang ito ay makikita natin kahit saan tayo maglaro o dumayo, may makikita tayo na gumagawa ng move na ito. Sa international stage mga kaibigan, gustong malaman nyo, grabe na din po pala talaga ang kasikatan na naabot ng Pinoy Step na ito. Na-feature pa nga ito mga kaibigan, itong Pinoy Step na to dito sa sikat na trusted sports news sa Amerika, ang Sports Illustrated, nang ipinaliwanag po ni Zach LaVine ang palaging paggamit ng move na ito. It's a little good trick, ika pa ni LaVine, at nagsimula daw ito mga kaibigan kamakailan lang ngayong taon nung wala pa ang kanyang athleticism para eto maiwasan daw o malusutan ng malalaking defenders. Nagawa niya daw ang move na ito sa tulong ng kanyang trainers na si Jordan Lowley at Drew Hanlen. At ngayon, may lumabas na naman po na balita about dito sa Pinoy Step sa isa pang sikat na sports news sa Amerika. Kaibigan, dito po sa Nets Daily dot com, S B Nation. All about Brooklyn Nets mga kaibigan, ang news ng, uh, Nets Daily. Pero hindi ko sure kung sila po ay affiliated dito sa Brooklyn Nets. Pero yung S B Nation mga kaibigan, sikat na sikat po talaga yan at nakabase po yan sa New York City at Washington D C. So mga kaibigan, ito po yung article entitled The History of Pinoy Step, Mikal Bridges' New Favorite Move. Mga kaibigan, talaga nga namang palagi po itong ginagawa ni Bridges at ginaya na rin po ng ibang mga players kagaya na lang ng topic natin kanina, sila Zach LaVine, at ito lang nakaraan mga kaibigan, ginagawa na rin to ni Tyrese Haliburton. At na-feature pa dito si Kiefer Ravena sa article na ito ng S B Nation. Kiefer Ravena, a Filipino hooper currently playing for the Shiga Lakes of Japan B two League, is credited as one of the pioneers of the move and it's been in his bag since high school. Totoo naman yan mga kaibigan, isa po yan sa signature ni Kiefer Ravena at matagal na niya itong ginagawa. At nakasulat pa dito mga kaibigan, ang totoong pinagmulan talaga ng Pinoy Step. Ang Pinoy Step daw po ay walang alinlangan na produkto ng mga baguhan at professional na baller sa Pilipinas sa nakalipas na dekada. May nakakatuwa pa mga kaibigan na ito, isa sa kasama ni Mikal Bridges dito sa FIBA World Cup dito sa atin, si Cam Johnson, ginagawa na din po sa N B A ang Pinoy Step. Buti pa yung galaw ng mga Pinoy nasa N B A na. Sana yung mga players naman natin soon. Anong masasabi mo rito kaibigan? Ginagawa mo rin ba ang moves na ito kapag naglalaro ka? I-comment mo dyan sa baba at babatiin ko lamang po yung mga nagpapabati sa akin. Ang gwapong-gwapo na si Merle Robledo. Eto si Carmelo T V, Samuel Altajeros, mga kaibigan si Anthony Saculo, Dionisio Rupo at Julito Ladisla. Maraming salamat po sa inyo and God bless.